The Untethered Soul, The Journey Beyond Yourself ni Michael A. Singer ay isang tanyag na libro na nagtuturo sa atin tungkol sa mga desisyon sa ating buhay. Si Michael A. Singer ay hindi lamang isang manunulat. Siya rin ay nagtatag ng isang sentro para sa pagmumuni-muni. Isang mahalagang tanong ang nais niyang iparating. Gusto mo bang maging masaya o hindi? Sa madaling salita, ito ang pinakapayak na tanong na dapat nating sagutin. Sa librong ito, sinasabi ni Singer na dapat tayong maging aware o maalam sa ating isip at damdamin. Tinuruan niya tayo kung paano maging masaya sa kasalukuyan at bitawan ang mga masakit na alaala na nagiging hadlang sa ating kaligayahan. Mahalaga ang pagkakaalam na hindi tayo ang mga boses sa ating isip. Tayo ay ang mga nakikinig sa mga boses na iyon. Kapag naiintindihan natin ito, mas madali tayong lalago at magiging mas masaya. Ang libro ay nagsisimula sa pagpapakita kung paano tayo nakikipag-ugnayan sa ating mga isip at damdamin. Tinuturuan tayo na ang mga iniisip natin ay hindi tayo. Ang mga ito ay mga ideya lamang na lumalabas sa ating isipan. Mahalaga ang pagkakaalam na hindi natin kailangang maapektuhan ng mga iniisip natin. Sinasabi ni Singer na dapat nating pag-isipan ang pagkakaiba sa pagitan ng mundo sa labas at ng ating isip. Kapag nag-iisip tayo, mayroon tayong kalayaan na lumikha ng kahit anong nais natin. Pero ang tunay na paglago ay nangyayari kapag nalampasan natin ang bahagi ng ating sarili na pakiramdam ay hindi maganda at kailangan ng proteksyon. Sinasabi ni Singer na hindi ang buhay ang nagiging sanhi ng ating mga problema. Ang gulo ng ating isip tungkol sa mga bagay ang talagang nagiging sanhi ng ating mga problema. Kung gusto natin ng kapayapaan, kailangan nating itigil ang sobrang pag-iisip tungkol sa ating sarili. Kapag naisip natin na ang ako na palaging nagsasalita ay hindi kailanman magiging kontento, handa na tayong lumago. Para makamit ang tunay na kalayaan sa loob, dapat nating matutunang obserbahan ang ating mga problema at hindi tayo malulugmok sa mga ito. Ang proseso ng pagtuklas sa ating sarili ay nangangailangan ng pansin at dedikasyon. Sinasabi ni Singer na tanungin ang sarili, "Sino ako?" At sa proseso, makikita mong ikaw ang sagot. Wala itong mga komplikadong paliwanag. Ang tunay na sagot ay nasa loob natin. Ang kamalayan at enerhiya ay mahalaga sa ating paglalakbay. Mula sa ating kamalayan, matututo tayong magpatawad at bumitaw sa mga bagay na humahadlang sa atin. Kapag natutunan na nating bitawan ang sakit, makakahanap tayo ng kapayapaan.
Ang paglalakbay sa espiritual na buhay ay tungkol sa patuloy na pagbabago. Kailangan nating yakapin ang pagbabago upang lumago. Sinasabi ni Singer na ang pinakamataas na daan sa espiritual na buhay ay ang buhay mismo. Kapag natutunan nating mabuhay ng walang stress, takot o drama, magiging liberating o nakakapagpalaya ang ating karanasan. Mahalaga ang pag-relax at pag-release o pagpapalaya. Dapat tayong mag-focus sa mga bagay na narito sa harapan natin at huwag mag-alala tungkol sa iba pang bagay. Isang mahalagang bahagi ng buhay ay ang kamalayan na tayo ay mamamatay. Huwag tayong matakot dito. Sa halip, gawing inspirasyon ito upang mabuhay ng buo. Ang bawat sandali ay mahalaga. Dapat nating pahalagahan ang bawat minuto dahil tayo ay unti-unting lumalapit sa kamatayan. Sa ganitong paraan, natututo tayong maging mas matatag at bukas sa buhay. Dapat din nating isipin na ang mga pagsubok at sakit sa ating buhay ay bahagi ng ating paglalakbay. Kapag natutunan na natin na maging komportable sa sakit at hindi takot dito, magiging mas malaya tayo. Ang mundo ay hindi na makakabother sa atin dahil ang pinakamalalang bagay na magagawa nito ay hampasin ang sakit na nasa loob natin. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa sakit at pag-unawa sa ating mga damdamin, mas madali tayong makakatagpo ng kapayapaan. Sa huli, alalahanin natin ang sinabi ni Singer, "Bumuhay ka na parang nasa gilid ng kamatayan ka." Ang kaalamang ito ay makakatulong sa atin na pahalagahan ang bawat sandali at maging mas masaya sa ating mga buhay. Ipinapakita sa atin ng libro na ang tunay na kalayaan at kaligayahan ay nasa ating mga kamay. Dapat nating yakapin ang ating paglalakbay sa buhay at matutunan kung paano maging masaya kahit anong mangyari. Ang paglalakbay na ito ay mahaba at puno ng mga aral. Sa bawat hakbang natututo tayong mas maging maunawain at mas maligaya. Ang buhay ay isang pagkakataon at dapat natin itong pahalagahan. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni at pag-unawa sa ating sarili, makakamit natin ang tunay na kasiyahan. Bilang karagdagan sa mga prinsipyo na tinalakay ni Singer, mahalaga rin na matutunan natin ang konsepto ng pagiging present o ang pamumuhay sa kasalukuyan. Sa kabila ng lahat ng mga plano at layunin sa hinaharap, madalas natin kalimutan na ang pinakamahalagang sandali ay ang kasalukuyan. Kapag tayo ay nakatuon lamang sa kung anong mangyayari bukas, nawawala ang halaga ng mga simpleng sandali ng kasalukuyan na maaaring magdulot ng tunay na kaligayahan. Ang pagyakap sa pagiging present ay hindi lamang nakatutulong upang mapanatili ang kapayapaan sa ating isipan, kundi ito rin ay nagiging susi sa mas malalim na koneksyon sa ating sarili at sa mga tao sa ating paligid.
Ang bawat hinga at bawat hakbang ay nagiging mas makulay at puno ng kahulugan. At ito ay isang mahalagang aspeto ng ating spiritual na paglalakbay. Isipin mo na lang ang isang simpleng araw ng paggising mo sa umaga. Kung madalas ay natutok tayo sa mga problema o sa mga bagay na hindi pa nangyayari, maaari nating mapansin na ang buong araw ay lumilipas na parang isang ulap na hindi natin naramdaman. Pero kung maglaan tayo ng ilang minuto upang magmuni-muni at magpasalamat sa bawat bagay, mula sa paghinga, sa simpleng kape, o sa init ng araw, magkakaroon tayo ng mas malalim na appreciation sa bawat detalye ng ating buhay. Ang pamumuhay sa kasalukuyan ay isang paraan upang hindi natin palampasin ang mga maliliit na kagalakan na madalas ay hindi natin napapansin. Isang halimbawa na maaaring magpaliwanag nito ay ang tuwing kumakain tayo. Madalas habang kumakain, abala tayo sa mga iniisip na trabaho, mga plano para sa hinaharap, o kahit mga alalahanin tungkol sa nakaraan. Dahil dito, minsan hindi natin natutok sa lasa ng ating pagkain, sa aroma nito, o sa kasamahan ng mga tao sa paligid natin. Pero kung maglaan tayo ng oras para mag-focus sa bawat kagat, sa bawat lasa, at sa bawat sulyap sa mga taong kasama natin, mararamdaman natin ang kasiyahan sa pinakamadaling bagay. Ang pagiging present ay nagiging tulay upang ma-enjoy natin ang mga simpleng sandali na puno ng biyaya. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng pagiging present ay ang pagtanggap sa kung ano ang nararamdaman natin sa bawat sandali. Hindi laging magiging magaan ang ating damdamin at may mga pagkakataon na mararamdaman natin ang takot, pagdududa o lungkot. Ngunit, sa halip na itulak ang mga emosyon na ito at magtago sa mga ito, tinuturuan tayo ni Singer na yakapin ang mga ito ng may kababaang loob at kamalayan. Kung tayo ay nagiging komportable sa mga emosyon na ito at natututo tayong tanggapin sila, mas madali nating mauunawaan ang ating mga sarili at makakamtan ang mas malalim na kaligayahan. Ang tunay na kalayaan ay hindi ang pagkakaroon ng perpektong buhay, kundi ang pagtanggap at pagiging bukas sa lahat ng aspeto ng ating karanasan. Isang halimbawa ng pagtanggap sa ating kasalukuyang karanasan ay sa tuwing dumaranas tayo ng stress o pagkabigo. Halimbawa, kung tayo ay nahulog sa isang pagsubok o may nangyaring hindi ayon sa ating plano, madalas tayo mag-alala at magduda sa ating kakayahan. Subalit, kung tayo ay magpapahinga at tanggapin ang ating kasalukuyang estado, na tayo ay tao na may mga kahinaan at may mga pagkakataong hindi lahat ay magtatagumpay, magkakaroon tayo ng mas malalim na pag-unawa sa ating buhay. Dito natin matututuhan na ang ating halaga ay hindi nakabatay sa ating tagumpay o pagkatalo, kundi sa kung paano natin pinapahalagahan ang bawat karanasan.
Ang pagiging present ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap sa ating emosyon, kundi pati na rin sa pagpapahalaga sa bawat panandaliang sandali. Lahat ng bagay sa buhay ay may hangganan, kaya't nararapat lamang na pahalagahan natin ang mga sandaling iyon habang nandyan pa sila. Kung lagi tayong nakatuon sa hinaharap o nakaraan, hindi natin mararamdaman ang halaga ng mga bagay na nakapaligid sa atin ngayon. Halimbawa, kung naglalakad ka sa parke, maglaan ka ng ilang sandali upang tingnan ang mga puno, maramdaman ang simoy ng hangin, at pakinggan ang mga ibon. Ang mga simpleng sandali ay nagbibigay sa atin ng mas malalim na koneksyon sa ating kapaligiran at nagbibigay halaga sa ating buhay. Isang halimbawa ng pagpapahalaga sa kasalukuyan ay kapag nakaupo tayo sa isang coffee shop kasama ang mga kaibigan o pamilya. Maraming tao ang maaaring abala sa kanilang mga gadget o iniisip ang mga gawain na dapat tapusin, kaya't hindi nila nararamdaman ang kasiyahan ng mga simpleng sandali. Ngunit kung mag-focus tayo sa mga taong kasama natin, sa kanilang mga kwento at sa mga tawa, matututo tayong pahalagahan ang bawat minuto ng relasyon at samahan. Ito ay isang paraan ng pagpapahayag ng ating pasasalamat sa bawat sandali ng buhay. Pagkakaroon ng malasakit sa sarili. Isa pang aspeto ng pagiging present ay ang pagkakaroon ng malasakit sa ating sarili. Sa mundo ngayon, maraming tao ang nahihirapan na magkaroon ng oras para sa kanilang sarili, ngunit napakahalaga nito upang magpatuloy sa pag-unlad. Ang pagiging present ay nagbibigay daan upang magkaroon tayo ng oras upang magpahinga at mag-recharge, isang mahalagang bahagi ng ating espiritual na paglalakbay. Kung matututo tayong maglaan ng oras para sa sarili, matututo tayong pahalagahan ang ating kalusugan, emosyonal na kalagayan, at mental na kagalingan na siyang magiging susi upang magpatuloy sa mas masaya at mas produktibong buhay. Sa pangkalahatan, ang pagiging present ay isang mahalagang kasanayan na tumutulong sa atin upang maging mas maligaya, mas kontento, at mas maligaya sa ating buhay. Kung tayo ay magpapahinga at magpapahalaga sa bawat sandali, matututo tayong makalabas sa pag-aalala sa hinaharap at makapag-focus sa mga bagay na tunay na mahalaga. Ang pamumuhay ng may kamalayan sa kasalukuyan ay isang malalim na hakbang patungo sa ating personal na kalayaan at espiritual na paglago.